Hello guys! So for today's video nga pala, pupunta ako ng ano, ng Sengkang yan. Samahan niyo ako guys kasi kunin ko yung pasalubong from Pinas. Yay! So yan nga, at kagagaling lang namin ng church ni ate. So andito kami sa may Orchard M R T. Pupunta kami ng Yio Chu Kang. So ayan, waiting kami, hindi masyadong maraming tao. Waiting kami ng train papunta. So ayan, hello, peace. <laughs> So yan na nga guys, at narating na kami dito sa may Yio Chu Kang. So ayan, ito yung Yio Chu Kang M R T nila dito sa Singapore. Ayan, wala masyadong tao. Ayan, so palabas na kami dyan. Punta kami ng, ano, punta naman kami ng bus stop. So but dumating pala si ate from Pinas. So nagpabili ako ng mga ngut-ngutin. Siyempre, meron namang ngut-ngutin dito sa Singapore. Kaso, di ba, medyo mahal-mahal. At saka bihira din akong bumili ng mga ano, yung sa Pinas. So, ayun. So, kukunin ko sa kanya. Hindi ko alam kung gaano karami yung binili nila sa akin. Pero kung marami siguro, ibibigay ko dun sa church siguro yung iba. Para i-share din natin. Kasi di ko rin naman din mauubos yun. Pag maraming pagkain na mga ganun, parang tinitingnan ko lang siya. Pero pag wala, hinahanap mo naman, ganun. So ito nga pala guys yung labas ng Yio Chu Kang. Ayan. Gina, parang M R T yata itong ginagawa nila. Matagal na to eh, pero hindi pa rin.
So, andito na pala guys ako kay na ate. Ayan. So, dahil ano na yun, para mga five something na. So, sabi niya magluto daw siya ng pasta. So, nagluto siya for dinner namin. So, kumain muna ako bago ako umuwi. Tapos, ito nga pala yung ano, yung dala niyang pasalubong. Ayan, mga, yung palang banana chips, gawa yan sa amin. Ayan, sa Mindoro. Yan yung unang-unang banana chips noong panahon. Para matagal na siya. Para siguro yung mga forty years na yan. Yung banana chips. Tapos ito pa pala guys yung pasalubong. Ayan, nagpabili rin ako ng gatas. Parang ano guys, namiss ko kasing kumain yung ano, nung gatas na Bear Brand tapos inuulam sa kanin. <laughs> Meron namang gatas dito guys, kaso nga lang dun sa laki, ang mahal niya. Kaya sabi ko, bilhan, nagpabili ako sa kapatid ko. So ayun, so ito na nga guys at pauwi na ako. Ayan, medyo namiss ko yung bus. So, yung namiss ko yung bus, as usual, nag-wait ako ng another twenty. Pag naman, pag na, I mean, pag, kapag na-miss mo yung bus dito sa Singapore, magwi-wait ka ng fifteen to twenty minutes. Kaya ayan, na-miss ko siya. Pa-cross na kanina ako ng traffic light, biglang, biglang dumaan. Kaso nga lang, kahit na dumaan na siya, hindi mo naman siya pwedeng parahin at hindi kanya pagbubuksan ng pinto. So, kailangan mo talagang mag-wait dun sa bus stop. So, ayun, naghintay na ako na naman. So, naghintay ako, nakasakay na ako almost nine na. Kaya, so, na-late na talaga ako eh. Ayan guys, enjoy, enjoy tayo sa view habang pauwi tayo.